Magandang hapon mga idol, nandito na po ako ngayon sa Tagaytay. Namamasyal po kami dito ngayon. Ayan po sa baba, may kabayo nga po doon sa baba mga idol. Oh. Ayan. Ang ganda pala po dito sa Tagaytay. Ayan, kita po dito ang ano, bulkan. Bulkan mga idol, kitang-kita ang bulkan dito. Ginagawa pa nga po ito ay. Oh. Yan oh, ginagawa pa yan. Oh. Tapos ay yung kabayo na yun, ang kabayo. Ayun pa, may kabayo pa doon. Ayun. Kabayo mga idol. Tapos ayun po ang aking darling. Ayan. Ayan oh. Ayan. Magandang hapon po at ngayon ay hapon na eh. Kaya gayon ay kami po naman ay pauwi na. Pabalik na po kami ng Lopez Quezon mga idol. Lopez Quezon. Tayo po uwi na. Tara na darling ko. Tayo uwi na. Tayo papunta na sa Lopez Quezon. Ito po yung aking asawang maganda oh. Gandang-ganda niya no, na ano-ano yan. Napula-pula.
Ang labi.
<laughs> Napula-pula ang labi. <laughs> Salamat po mga idol at ito
Lopez.
po yung aking asawang pan. Maganda. Tingnan ninyo. Yo. <laughs> Nagtatawa po. Ay, hindi raw naman maganda. Eh, bakit maganda?
Oo nga.
Iya.
Ako nga maganda.
Kaya naman yung ating yan. <laughs>